Hello, hello. Dito ako ngayon nakapila dito sa yung very popular na ano, pineapple cake. Ganyan. Ayan. Para bumili ng maiuwi. Ano kaya ang masarap dyan? twelve pieces, twelve pieces.
ひよこみたいな感じ。これ、これは、これはうちあつ森はこれが好き。ひよこみたいなやつ。ひよこじゃない、これこのぐらいのお菓子。ああいうふうに包んである。あとパイナップルのもある。
Malayo itong nilakad ko. Naglalakad ako. Bumili ako ng ano, pineapple pastry. Ito, oh. Yan ang binili ko. Malayo. Malayo pala. Kala ko malapit. Nagtaksi kasi ako kanina ay one hundred, one hundred thirty ang namasahe ko. Ilang minutes ka, kaya ako <laughs> maglakad. Kaya pala sabi ng amo ko, no, you cannot walk. You cannot walk there. That's not walking distance. Kasi alam niya, lalakarin ko eh. Tinamad ako tumawid kumuha ng bus. Kasi dadaan pa ako. Bibili ako ng lunch. O, di ba? Ang ganda. O, di ba? Ang ganda. Ang ganda. Malayo pala. O, di ba? Pare-pareho ng ano, taas. Di ko naman alam anong bus sasakyan ko. Magse-search pa ako.
May pupuntahan pa ako. Bibili pa ako ng ano. May kukunin pa ako. May may kukunin pa ako sa old house. May bibilhin pa. Anong oras na ba? Maaga pa. Tamang-tama pagdating ko doon. Bukas na yung ano, pang lunch na yung sa McDo. Kasi bibili ako ng lunch. Pantay-pantay yung building. Para ako nagtra-traffic dito. Patayin ko nga muna. Lakarin ko lang naman ito eh. Malakad ko nga yung mahigit four kilometer. Punta ng bayan kung wala akong masakyan galing sa bundok sa bahay. Oh. Malayo pala. Ilang minutos ko kaya lakarin ito. thirty-four minutes sabi nung ano eh. <laughs> Sabi ni Google. <laughs> thirty-four minutes daw na lakarin ko. Lakas-lakas ng loob mo. O, diba? Ang ganda. Ang ganda-ganda. Tapos pag uwi ko ng probinsya, taga-bundok naman ako. Akala mo hindi ako sanay sa syudad. Pag uwi ko ng probinsya, aakyat ako ng mga puno. Na para kang hindi galing sa syudad. Ganon lang yun. Hindi yung sobrang arte. Para pwede kang ilagay kahit saan. Kahit saan ka mapadpad, pwede kang ilagay. Dahil hindi ka maarte. Eh kung maarte ka, eh di paano ka ilalagay sa bundok o kaya ano, kahit hirap na hirap ka na syudad, syudad. Eh di punta ka sa ano, probinsya. Masarap ang buhay sa probinsya. Nakakapagod sa syudad. Malayo, malayo pa yung lalakarin ko.
Masarap ang buhay sa, sa probinsya, tahimik. Marami kang makakain na libre. Basta masipag ka lang, pwede kang magtanim sa mga bakuran. Ganon. Hindi gaya sa syudad na puro pera, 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 pera. Nakakasawa. Ito lang ang binili ko. Three boxes. Yung isang box, twelve pieces ng pineapple pastry. Masarap siya. Very famous dito sa Taiwan ito. Pineapple pastry na ito. ninety-five. Tatawid ako doon. Titigil ko muna. Hanap ako ng chocolate naman niya. Shops. Mga bilihan. Mas maganda ang view dito sa uh, lapit sa kalsada. Kainan. Bilihan. Pero ano ang bibilhin ko? McDonald's. Malayo pa. Malayo pa pala. Ilang minutes na ako naglalakad. Eh, thirty-four minutes daw.
Taipei Arena. Ay, malapit na. Taipei Arena Station na. Isang istasyon na lang. Nanjing. Pwede pala ako maglakad. Taipei Arena na pala ito. Gutom na ako. Hindi pa ako nag-almusal. May McDo doon. Ayoko doon. Masyadong malayo. Taipei City Arena. Dito na yung Taipei Arena. Ay, bakit namatay yun kanina? Naputol yung video ko.
对啊，啊后来就是。
Yan yung ano, Taipei Arena. Dito. Oh. Elevator. Yan. Bilog na building. Ito. Bilog na building yan.
May nagyuyuga doon. Nagja-jogging. Maluwang yung space. Nilakad ko talaga.
对吧？是小台北。
Oh, tingnan nyo kahit dito sa ano o sahig, oh. Pinupunasan. Kasi granite kasi ni, nilagyan ng granite. Yun, pinupunasan. Oh, kahit saan dito sa Tai- Taipei, ang daming balite. Karamihan mga puno, mga balite. Tatawid pa ako dyan. Yan na ako sa Bridge Center. Taipei Financial Center. Bridge.